Welcome back po sa ating channel.
Grabe! Viral video ng aktor na si Mark Anthony Fernandez patuloy na pinag-uusapan sa iba't ibang bahagi ng social media. Narito ang buong detalye. Patuloy pa ring pinagpipiestahan ng mga netizens ang umano'y kumakalat na video scandal ng aktor na si Mark Anthony Fernandez. Sa naturang video, makikita ang isang lalaki na kamukhang kamukha ni Mark Anthony. Nakahubad ito sabay pakita ng kanyang private part sa harap ng camera. Ilang sandali lamang ang lumipas ay may isang babaeng lumabas sa video sa kanila sinimulan ang pagtatalik. Maikli lamang ang naturang video at medyo malabo rin ang pagkakakuha. Marami ang naniniwala na ang aktor nga ang nasa video pero may mga nakapanood naman nito na kamukha lang daw ng aktor na walang saplot. Isang source naman ang nakapagsabi sa amin na kuha raw ang video sa isang eksena na ginawa ni Mark sa pelikulang Scorpio Nights three, kasama ang Vivamax bombshell na si Christine Bermas kung saan buong tapang na nagpakita ng kanyang private part ang aktor. Pero mas marami kaming nabasang comment sa social media na humahanga sa kadakilaan ng aktor. May ipagmamalaki naman daw ito kaya may karapatan siyang ilantad ang itinatagong pagkalalaki. Samantala, may nakita naman kami sa social media na tila pinagkakakitaan pa ng ilang netizens ang kumakalat na video scandal umano ng aktor. Maikli lang kasi ang video na kumalat sa SOCMED kaya may mga nag-aalok sa mga nais daw mapanood ang kabuuan ng video pero kailangan muna nilang magbayad sa pamamagitan ng isang app. In fairness, may mga nagnasa naman kay Mark Anthony dahil sa nasabing viral video at karamihan ay mga beki na nasyok sa kanilang napanood. Super dax daw pala ng aktor at talagang may ipagmamalaki. Ang tanong na lang, gawan kaya ng kaukulang aksyon ng V A A ang pagkalat ng umano'y video scandal ni Mark o deadma na lang lalo pat may bagong pelikula ang aktor sa Vivamax. Samantala hanggang ngayon nanatili namang tikom ang aktor at walang pahayag sa naturang isyu na ito na kanyang kinasangkutan. Ayon naman sa mga solid supporters ng aktor, huwag nyo nang ikalat pa ng ikalat ang nasabing video. Bagamat wala pang reaksyon o pahayag ang nasabing aktor na si Mark Anthony tungkol dito, marami naman ang naniniwalang kamukha lang ito ng aktor. Gayunpaman dahil sa pagkalat ng nasabing viral scandal ng aktor, usap-usapan tuloy ito sa iba't ibang bahagi ng social media na talaga namang pinag-uusapan ng mga marites.